Asa ta karon padulong, Pang?
Dog market, magpaayo og
Unsa?
Laptop. Ay, laptop, printer.
Ayan, paayos natin yan.
Oo.
Ikaw na magsarpalib, Pang.
Oo. Ako naman eh.
Kay namagawa kog cellphone god. Nanang yabi o sa ano gikuan na nakaungot na.
Oh, sige na, sige na.
Payong, Pang. Ito'y payong. Chinilas din. Ipaas namin printer, guys. Oh.
Amo nang wallet nimo?
Nari sa akong bag. Ay, nasa akong shirt pants. Kay sira yung printer ni Brian. Para magamit niya sa school ba. Dalawa pa namang printer niya, guys, sira.
Sa school yung isa.
Sa school lang isang isa sa balay.
So, yun na nga.
So yun guys, dalawa pang printer naguba. Timing jud kay nga naguba ang duwang printer niya.
Tagal na tong guba.
Ah, matagal lang guba ang isa.
Yan pa lang ipaayos.
Ah, hindi ko alam, sorry.
Magsakay ta, wala pa tayo kwarta. Iring na nila mga sir ano mo. Bagong panganak.
Ang cute ni Ming Ming. Ming, ang cute mo talaga, Ming ay. Hello, Ming. Ang cute ni Mingay, oh. Pan imong wallet sa likod, Pang.
Oo, sige lang.
Ikaw ano, ibaba na imong kuan, bi. Ang imong kuan. Imong kuan ba, damit ba, takpi. Maglakad ni mi guys, papunta dito sa palengke kay wa mi pamasahe, guys. May barya. Maglakad lang mi karon. Anyway, ang palengke dito, ora man palengke diri, guys. Magsakay ta mi kay duha magud ka ko among printer unitan good. Duha ka printer among gidala, magsakay ta mi kaso lang wa mi pamasahe. Maglakad na lang mi ani.
Nag-vlog. So, ayan. Maggagabi na. Saka pa tayo lumabas para magpaayos ng printer. Ano ba yan? Pang, kamusta na yung avocado dito? Pang malaki na?
Ha?
Pang, medyo malaki na. Oo.
Mga avocado. Panabi pang, uy, diri pa kay gabi na diri banda.
Medyo malaki na.
Para sa main printer, guys. Oh, yan, guba. Sira yung dalawang printer ni Brian. Yung isa gagamitin niya sa school. Yung isang printer, yung dala ko, yung bit-bit ko ngayon, nagkataon din na sira. Na, ano ba yan? Pang, gaulan, pang. Ang payong. Ako, bi.
Ako na, ako na.
Abi ng plastic, abi ng plastic des ang pagka maibutang.
Ako na, ako na. Okay naman na.
Ang plastic Malaglag na, abi diri ba kay kaya pa oh.
Okay na lagi.
Pang, kaya pa, pang, ibigay mo sa ko, pang, humana sana, pang.
Okay.
Ang binang kuan.
Okay man.
Kanang plastic ba?
Okay ra lagi.
Nagaulan pod, guys, timing.
Nag-ulan na.
Isang maulan na hapon ngayong gabi sa inyong lahat. Kami ay naglalakad papuntang palengke para ipaayos ang gamit ni Brian na dalawang printer. Ang isa nito gagamitin sa school at ang isa naman ay para sa bahay lang. So ngayon, guys, Yes, nagbabalita, nag-uulat Si Ernesto and Brian.
Ano yan? Nagbabalita? Sara.
So don't forget to subscribe our YouTube channel, BryNest TV.
<laughs>
Ang mag-subscribe sa among channel ay gagantimpalaan namin ng malaking sa Reg. <laughs> Charit lang.
Ganun pala ng Diyos ng biyaya.
Bibigyan namin, guys, ng isang sakong bigas at may kasamang tatlong sardinas. At may parapol pang cellphone tatlo. Chares. Charis lang.
Bayot.
Sana po balang araw, guys, magkakaroon kami ng ganyan. Pag ang aming vlog ay tumagal at marami na kami subscribers, pamaagi sa inyong mga tulong, guys, sa aming channel. Kung sakali balang araw ay papalarin kami sa aming pagba-vlog. Madadami ang aming subscribers, guys. Ay ibabalik din namin sa inyo ang aming, kung kami ay papalarin, kung kami ay suswertihin balang araw. Sa pamamagitan ng tulong nyo, guys, sa mga subscribers nga nanood kayo ng mga viewers. So huwag sana kayo magkalimot sa amin nga suportahan nyo kami aming channel, YouTube channel ni Brian, BryNest TV. So yun, guys, yun lang po sa araw na to. Sana kita-kits tayo mamaya. Magbabalik ang BryNest TV mamaya, maya lamang. Papunta kami ngayon sa palengke. At ipaayos namin ang aming printer ni Brian kasi sira na. Ulit-ulitin ko man. At wala kaming pera, naglalakad lang kami ngayon, guys. Sa haba-haba ng aming lalakarin, ayan.
Ano yan?
Diyos ko, guys, isa na rin itong sakripisyo.
<laughs>
Kaya wala kaming pera pangbayad ng badya. Sa halagang 20 pesos bawat, sa halagang 10 piso bawat isa. So 20 pesos kami dalawa ni Brian.
Wala, wala na may budget.
Wala ba yan? Naubos na kami ng budget. Ako'y nanabi po, guys, kay ay mga punong kahoy dito, mga mangga. Nagtabi-tabi po tayo, baka manuno tayo. <laughs> So nag-uulat sa gabing ito, si Ernest at si Brian.
So yun guys, aantabayan na mamaya ang aming pagpunta sa palengke. Mamaya-maya lamang. Gaulan pa rito guys, naglakad kami, gaulan oh. Ay Diyos ko Lord, bugat ang kanang kuan guys, ang printer. Bit-bit bit-bit na mo ni Brian guys. Ang isa hawak yung isang kamay ko sa cellphone. Ang isa hawak yung isang kamay ko, hawak sa printer na mabigat. Si Brian hawak isang printer at sa kabilang kamay, hawak niya ang kanyang ang payong. Sakripisyo kami ngayon guys.
Ay, dapat Consistent ka pa.
Sakripisyo kami ngayon. Alang-alang ngayon mga kapangga.
Pangga, Guys.
Ah, kapangga nga.
Yan, dili mo consistent.
Hayaan mo, masasanay itong dila. So ngayon guys, bago pa lang pagpasensyahan yun guys, ang tawag na namin pangga. Kay pangga ang tawag namin sa isa ni Brian. So, maano namin guys, maano rin namin yan. Mga pangga. So mga pangga, malapit na kami sa palengke. Magkano kaya ito pang?
Hmm?
Magkano kaya singil nito?
Sa 1,000 nindo ah.
500 H?
Oh, pero dili pa, moles pa ni, manghangi obra ta.
Tawaran mo. Eh, wala pa kaming pera. <laughs> Wala kaming pera pang bayad nito.
Ano nang arte mo naman?
Wala pa kami pera pang bayad nito, guys. Ay, ano na ako, nag-transfer na.
<laughs>
Nag-transfer na aking boses. Tabi-tabi po, pura ba yan? Ha? Ako'y good tabi.
Yan, okay na. Oh.
Tabi-tabi po. Napada kami sa may baliti, guys. Banda, yun oh. May baliti dyan, banda. So, kailangan tayo magtabi-tabi po. Ano ba? Grabe guys, maulan. Ah, ay, sabi ko nga sa'yo, pang, eh, akin na nga lang kasi, pang. Ah, dito sa kamay ba? Gaan yung kamay ko, pang.
Okay na, okay na, okay na.
Buti mo, pang, ay, yung bigay sa akin, eh. Nalalaglag na yun, nalaglag na yun.
Wala man, okay naman nalaglag to, di man tumabuak.
Ito, pang, ano katawang lalaki.
Ambot ko lang.
Ano pag, ano? Close?
Basig abi niya, ano ka, vlogger ka, smile siya, may video ano mo. Abi niya, ay, abi niya siguro yung video ano mo.
<laughs> Yan guys, nandito na kami sa ano, video pa si Brian. Nantay ko lang siya. Gasunod ko sa may imong kuan pang imong wallet sa likod ikuan ba? Isa ra imong kuan damit. Takba ba?
Uminom si ito.
Parang sarado ato pang.
Dili na, murag sa pikas di ay. Diri oh.
Sarado ay sa pikas.
Ay. Naa si kuya. Magpayon ta may printer. Di ka ni maguba diri.
Sige lang, butang niya kay kuan pa na mo sir.
Oo.
Or diri lang, okay diri diri.
Di ka ni mawala.
Ate, pwede pa? Pwede pa tulong? Thank you, Bug. At thank you, ate. Uy, akong kamot ng
Unsa may kuan ani?
Kanang ipa Kanish kani di lahi siya.
Kani nga printer kani.
Kuan na siya ang pag-printing niya kani, okay ang black o yellow kani. Di bisa kung saon.
Magkuan dili siya mo kuan gawas ang color.
Oo, dili. Bisag
Ato unsay kuan na to?
Ang kuan siya, magsapaw yung color.
Sapaw ang color.
Oo, murag
Kaniya dili daw mo gawas ang color pink o kuan.
Ay, si kuya oh.
Pink o isa da.
Kan oh.
Ha? Dili. Kani?
Oh, murag mag ano bitaw siya. Pero kung imo siyang ah, lagi. Kami daw kung nibali na pud ka. Ha? O, puli naman, puli na ka?
Unsay kuan ani?
Ha? Kuan siya. Oo.
Kani siya, boss.
Kanang murag halapalap siguro di murag magsapaw.
Ah, makita ra bitaw gyapon. Kuan na nimo.
Mo na ko ingon sa imo atong yani ko diri nagpasulat ko. <laughs> Karon pa jud ako na kayo sa gamit.
Naa kay laptop ya.
Ah. Uy, ako yung salary na na. Giling man ko magpuno kay dagang ink man.
Dapat ay hangin gamay nga may mutulog sa Sa
Oo. So kasalanan ko.
Ha?
Kasalanan.
Ay masuban nga para
Ano sa problema pang?
Puno ang ink. Bawal palang puno.
Ah, puno ang ink.
Mao di ay. Dati na hangin, kumbaga may space ba na iwan mo walang ink kasi para malagyan ng hangin.
Ah.
Ah.
So, ma-okay na na siya pang
Oo. Okay, ma-okay man na sila tanan.
Giayos pa guys yung printer ni Brian.
Ano man ano na ba mo?
Ay, sabihin.
Wala pa siya nito. Ano ginana ra. Okay ra na ginana.
Normal.
Gamay ra no.
Mura na, oh. Normal na, muna na dapat na hangin.
Inana ra gyud.
Ang hangin mo tulot man.
Oh, kana.
Gamay ra pud siya.
Agay oh.
Pero oh, bitaw.
Gitry na sa akong kauban na og kanang kuan og bomba kanang syringe, wala man gyapon, di man gyapon siya.
Sorry oh. Ko ano oh. Mura bag sticky nga ko ano? Dili ya. Kani na lang nimo siya. Kato ra man duha ka color no?
Ah, kuwar man.
Dali ra ni maayo pa. Kato ang medyo ambot lang tong ato ah, medyo kuyaw to kay dugay naman na.
Katong ato atong dako.
Daot atong shorts ana.
Agay.
Kung yun mo, pinili ako puti.
Agay. Butera ba? Naunsa.
Kira kay kuwar man eh. Ang dago-dago man siya.
Ni bagtik ni kuan siya.
Oo.
Napoy time nga dili siya magamit manggod. Like kanang bakas
Di naman siya makasuyop og kuan ink.
Kana pwede pa na.
Ang hangin dire mo sulod.
Magpalak-palak naman pag print.
Nari mga air bubble.
Gahi siya. Na kuan na gid siya.
Dapat mo tuyop na siya og ink gikan dire, sulod niya dire. Ano ko niyo?
Ay, ito ra oh. Ni sulod na ink.
Nagsugod na siya ko ang.
Pero
Gahi.
Na di niya masuyop ang ink na. Pwede na ang ink dito, pero di niya masuyop tungod ani oh.
Tungod ana.
Kuha na dito. Ano siya magba na
Ikuan sa siya, ipump sa siya.
Kuan.
Pagawas sa diha. Pagawas sa siya.
Ayo.
Ano man?
Kumuto ning sulod dun.
Gamay lang. Pag-untang pa mo. Balik sa pasudlad ninyo. Gamay lang ko. Oh? Oh!
Ay.
Ga, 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 ga!
<laughs> Murag dugo.
Sa dopam.
Kuan sa siya.
Tutot ra.
Sabi para sa oh.
Isulod na lang. Successful ang operation. <laughs> Apple pa. Kana. Mo yan? Ay! Tagpila inyong mangga?
120 na.
Oh, dili na 100.
Dito 100.
Kani dire mo ra gyapon no? Ha?
80.
80?
70.
Di ka ani pa?
Ayaw ko kay kuan.
100 dito. Ay, may. Daot na.
Dili 90 yan. 100 ne? Ayaw daw pa. Para idol na pag ah, katong gigulitan pat idol daw. Pating mangga, guys, ayan. Ay, medyo ano niya pa pag ana medyo tamis-tamis na siya.
Hindi pwede 90? 90. Ah. Pilit lang.
Katag 90 ha?
90 na ko. 90.
90 lang ya.
90 na lang.
Ah, 90 pa pa.
Nagkita yung cellphone. Ikaw pili.
Pwede mangga, guys.
Ako ikon. Kani? Kani?
Kana, sige na mo naman. Tamis na siya.
Apil ni na diri no.
Ayaw na pa. Ay, dira pa. Di, kana, ay ayaw. May green ayaw.
Ha?
Dira oh. Sunod, ah, katabi ana. Kana, oo.
Kani?
Oo, kana.
Okay pa.
Isa pa.
7.
Ila?
67.
67 times
Pila daw?
67.
67.
Thank you.
Karating lang namin, mga pangga. Ang problema ani?
Ano? Ink Junction Bay Ilisdan kina bagtik ang ink.
Ay, nabagtik na yung ink na ni mga kapangga, kaya ang problema ng ink daw.
Tumigas.
Tumigas daw yung ink.
Tumigas.
Dapat pala, guys, ang atong mga gamit dapat ato ng ingatan. Okay, pag nasira, pag naguba, guys, ano, mahirap. Magastos ipaayos, mahal pa. Dapat ang mga gamit natin, mga sa mga gamit natin, ato ng ampingan.
Oo, na violet pang oh. Wala ba dapat violet? Kaya upat ba ka color na? Black, yellow, magenta, or red, or then Cyan blue.
Initin sana ako. Initin sana ako ang sudan di. Mga una mi guys, kay kung sa oras na karon.
Yung butong pang.
Initin sana ako ang sudan.
Ugma na to.
Ha?
Ugma na ang butong.
Unsa?
Ha?
Unsa?
Nag-open ng hotspot.
Oh, na-open naman ang hotspot.
Wala man.
Na, wala ma-open.
Kaya ako search ning anong Ink Junction B kay 900 man daw ya ingon. Kay kung kuan saya na lang ko magpa kuan. Pero.